Napapagod ka na bang magmahal? Paulit-ulit ka na lang bang nasasaktan? Takot ka na bang magmahal at kumilala ulit ng isang tao? Isa sa pinakamagandang paraan na pwede mong gawin magmula ngayon ay stop choosing people na hindi naman nakikita ang value mo as a human. Huwag mong sayangin ang oras mo sa taong hindi naa-appreciate ang mga bagay na ginagawa mo at laging tinitake for granted ka lang. Tandaan mo, boss, do not try to please other people para magustuhan ka lang nila. Maniwala ka sa akin kasi hindi iyan magiging sustainable. Kaya dapat ngayon pa lang, para hindi ka na masaktan pa, gusto ko sanang ilaan mo ang oras, effort, at energy mo sa mga taong nakikita at naa-appreciate ang value mo bilang isang tao. Yung tipong kayang i-reciprocate ang same level of effort, time, emotion, and value na binibigay mo doon sa isang tao. Tandaan mo yan. God bless. Stop choosing people na hindi naman nakikita ang value mo as a human.
Minsan, mahirap sabihin ang totoong nararamdaman. Mahirap makita ang gusto mong makita. Mahirap kalimutan ang mga bagay na ayaw mo talagang kalimutan. Alam mo kung ano yung pinakamahirap na gawin? Ang palayain siya kahit gusto mo pa siyang makasama. Masakit mawalan ng taong minamahal mo. Mahirap pakawalan ang nagmamay-ari ng puso mo. Pero mas masakit kung pipilitin mo pa siyang manatili kahit na alam mong sa iba na tumitibok ang kanyang puso. Kaya kung ayaw mo mapunta sa ganitong sitwasyon, dapat alam mo ang mga bagay na ginagawa ng taong mahal mo para lang mapasaya ka niya o mabigyan ng oras. Ika nga nila, komunikasyon ang susi para sa maayos na relasyon. Kaya narito ang apat na sekretong ginagawa ng taong mahal mo nang hindi mo alam habang kausap o kachat ka niya.
Number one. Kapag sinabi mong magcha-charge lang ako, pero siya, kachat ka niya kahit nagcha-charge siya. Ito yung mga bagay na sinasabi mo sa partner mo tuwing lobat ka na, habang kausap o magka-chat kayo. Ginagawa niya iyan kasi mahal ka niya. At hahayaan ka niyang mag-charge kasi naiintindihan ka niya at okay lang sa kanya kahit maputol ang usapan ninyong dalawa. Hindi mo alam na sikretong ginagawa niya ito, makachat ka lang o makausap ka lang. Di na niya iniisip kahit sumabog pa ang cellphone niya sa kagagamit. Mahal ka ng tao eh, kaya wala siyang pakialam. Ang mahalaga lang sa kanya ay makausap o mabigyan ka ng oras. Number two. Kain muna ako. Hindi mo alam, habang sinasabi mo ito, kumakain siya habang kausap ka o kachat ka niya. Siyempre, hindi natin maiiwasan ito sa buhay kasi napakahalaga ng pagkain. Pero sabi ko nga, iba ang nagagawa ng pag-ibig. Hahamakin lahat, masunod lamang ito. Kaya gagawin niya lahat kahit pagsabayin ang pagkain habang kausap o kachat ka niya. Ganon kakahalaga sa kanya. Kaya niyang pagsabayin ang pagkain at pagngiti habang kausap ka. Ikatlo, kapag sinabi mong mamaya na lang at may gagawin pa ako. Hindi mo alam na chinachat ka o kinakausap ka kahit marami siyang ginagawa. Sobrang busy niya pero nagagawa pa rin niyang kausapin o i-chat ka habang ginagawa yung mga bagay na kailangan niyang gawin. Sobrang swerte mo kapag ganito yung partner mo. Ayaw niyang iparamdam kasi sa'yo na hindi ka mahalaga, na wala siyang time sa'yo. Yung tipong napaka-busy niyang tao o napakahalaga ng kanyang gagawin, pero mas inuuna ka pa niyang alalahanin o bigyan ng oras. Number four. Tuwing gabi, habang kachat o kausap mo siya at sasabihin, matulog na tayo kasi inaantok na ako. Hindi mo na naman alam, inaantok na kanina pa ang jowa mo, pero pilit niyang nilalabanan kasi gusto ka pa niyang kachat o kausap.
Wala kang kaalam-alam na habang binibitawan ang salitang iyan, nagtitiis na siya kanina pa dahil sa antok. Lumalaban at pilit na hindi antukin kasi gusto ka pa niyang kausap o kachat. Kahit inaantok na rin talaga siya. Gusto pa kasi niyang humaba ang time ninyo sa isa't isa. Kasi para sa kanya, kinabukasan, busy na naman kayong dalawa. Kahit gabi na, gusto ka pa rin niya makausap ng matagal. Samantalang ikaw, gusto mo nang matulog o baka matulugan mo pa siya. Sana tanungin at kumustahin mo rin siya. Hindi yung puro sarili mo na lang ang iniisip mo. Nakikita mo na ba ang pagkakaiba ng lahat? Sa lahat ng priority niya sa buhay, ikaw yung number one. Ganon kakahalaga sa partner mo. Nakakalungkot lang isipin, nakabaligtaran pala sa'yo. Hindi siya yung priority mo. Tandaan mo yan. God bless.
Nasa sitwasyon ka man ngayon na inuulan ng problema, titila iyan at sisikat ang totoo mong araw. At sa araw na iyan, hindi mo na kailangan magpanggap ng ngumiti at tumawa kasi totoong masaya ka na at okay ka na talaga. Para ito sa mga taong iniwan at pakiramdam na iisa na lang sila sa gitna ng kawalan. Hayaan mo sana ako't pakinggan. Gusto lang sana kitang tanungin. Naisip ko kasi na baka walang taong nagtatanong nito sa'yo. Kumusta ka na ba? Okay ka lang ba? Kumusta na yung puso mo mula nung iniwan ka niya? Binabalaan kita. Kung sakali mang sagutin mo itong aking tanong, sana maging totoo ka. Yung totoo sanang nararamdaman mo at sinasabi ng puso mo. Alam ko kasi, napakadaling sabihin okay lang ako, pero napakahirap magpakatotoo. Napakadaling lokohin ang sarili mo mismo kahit alam mo namang hindi iyon ang totoong nararamdaman mo. Uulitin ko, okay ka lang ba? O baka pinipilit mo lang maging okay pero nahihirapan ka na. Pagod na pagod ka na pero hindi mo lang pinapahalata. Pinipilit mong ngumiti at tumawa kahit nasasaktan ka na. Lumuluha ng palihim kasi ayaw mong kaawaan ka nila. Yung tipong ikaw pa yung nagbibigay payo at nagpapasaya sa ibang tao pero deep inside, mas kailangan mo ito.
Pinapakita mong masaya ka at okay ka lang talaga. Pero palihim mong hinihiling na sana may isang taong lumapit sa'yo at magtanong din kung kumusta ka na? Okay ka lang ba? Naiintindihan kita kung feeling mo nag-iisa ka. Walang karamay, walang kakampi, at walang nakakaintindi. Nawawalan ng pag-asang mawawala pa sa puso mo ang bigat at sugat dyan na iyong nararamdaman. Naiintindihan kita. Pero gusto ko lang sabihin sa iyong hindi ka nag-iisa. May nakikinig, may karamay, at umiintindi. May pag-asa pang mawala yung sugat at bigat dyan sa puso mo. Hindi ko man alam kung bakit ka iniwan at napunta sa ganyang sitwasyon. Gusto ko lang malaman mong walang madali sa lahat ng pagsubok na pinagdadaanan mo. Pero naniniwala akong makakaya mong lagpasan ito. Tulad ng mga lumipas na problema akala mo hindi mo kayang lagpasan. Nandito ka ulit sa parehong sitwasyon, may pinagdadaanan na alam kong kaya mong pagtagumpayan. Uulitin ko ulit, naiintindihan kita. At naniniwala ko sa'yo. Kaya sana maniwala ka rin sa sarili mong kakayanin mo kasi kaya mo. Hindi mo man maintindihan kung bakit nangyayari ito sa'yo. Hiling ko na sana balang araw kapag naintindihan mo na ang lahat, okay ka na at naghilom na ang mga sugat dyan sa puso mo. Deserve mo kasi ang mga magagandang bagay rito sa mundo. Nasa sitwasyon ka man ngayon na inuulan ng problema, titila iyan at sisikat ang totoo mong araw. At sa araw na iyan, hindi mo na kailangan magpanggap ng ngumiti at tumawa kasi totoong masaya ka na at okay ka na talaga. Tandaan mo yan. God bless. Hindi mo na kailangan magpanggap ng ngumiti at tumawa kasi totoong masaya ka na.